Good morning, mga kabarkads. Another day, another vlog na naman tayo, mga kabarkads. Yan. Yung nakikita ninyo, mga kabarkads, na napakagandang rotonda. Ito yung Roxas Rotonda ngayon, mga kabarkads. Yan, natapos na sila nagpintura dito. Wala na yung mga contractor dito ngayon, mga kabarkads. Itong relay, umalis na sila kasi natapos na nila yung trabaho nila dito. Yung naiwan na lang dito is itong guard na nagbabantay. Pero may mga retouch-retouch sila, mga kabarkads. Yung nakita niyo mga itim is parang back job yata yan. Pinatanggal siguro sa inspection ng DPWH. Pinatanggal kasi sa baga hindi maganda siguro pagkagawa. Siguro iulitin lang yan. Diyan lang na portion, mga kabarkads. Yung on the race is okay na. Yan, ito yung latest update natin, mga kabarkads, dito sa Roxas Rotonda sa Coastal Road of Davao. Yan, let's go! Good morning, mga kabarkads. Hey mga kabarkads, nandito tayo sa papunta ng Roxas Rotonda. Yan, i-update na naman natin ito kung ano na ang kaganapan dito. Is malaki na ang pagbabago dito, mga kabarkads. Yan. Based sa nakita natin dito is that is makadaan tayo papunta doon sa loob. Ngayon is wala na. Tinambakan na nila, mga kabarkads, nagpipinis na sila dito. Yan, ito yung box culvert. Kapag matapos nila connection ito, napakahaba palang tambak nila, mga kabarkads. Oh. Dito parang aabot pala doon sa mga bahay dyan. Itong tambak, mataas yung elevation nila dito. Yan. Yan, nagpipinis na pala sila dito, mga kabarkads, sa area. Yan, pakahaba yung elevation nila dito, mga kabarkads.
Yan na, nagpipinis na sila dito na side mga kabarkads. Itong area na ito, nagki-clearing na para mag-connect doon sa Roxas Avenue. Napaka bilis na lang mga kabarkads. Pagkabilis, <laughs> dugay-dugay naman din eh. Yan mga kabarkads, sila nang pininis kasi doon sa Davao River is ang bilis doon nagtrabaho yung tulay nila mga kabarkads. Baka hindi abot yun ng November, matapos yun sa China doon. Yan, pininis na nila dito. Ito na lang talaga ang kulang para mag-connect doon sa Roxas Avenue. Kasi kung matapos yung Davao River, kung hindi pa matapos itong R. Castillo, ito yung access talaga niya palabas dito sa Roxas Avenue.
Yan mga kabarkads, tapos na dito yung relay. Parang umalis na sila dito. Ito na lang high view. Kasi from dito, yan o, boundary nila yan, binakuran. Is papunta na yan ang high view na contractor. Yan, dito is nagpipinis na din yung high view. Ano, pinipinis na nila. Madidemolis pa pala ito. Itong mga bahay dito. Yan, papunta doon. Eh, may sinira dito mga kabarkads. Siguro hindi nakapasa ito sa DPWH. Yan, finish na yung pintura nila. Yan. May mga espalto dito is tinanggal. Siguro hindi nakapasa ito sa DPWH pagkagawa. Yan, tinanggal. Siguro papalitan ito. Yan.
Wala na dito ang relay, mga kabarkads, oh. Wala na yung mga bunkhouse nila doon. Tapos na talaga yung relay dito, guard. Yung guard na lang nagbabantay. Yan. Tapos ito yun, parang back job ito. Sa nag-espalto kasi parang hilaw siguro pagkatrabaho ito. Yan, papalitan. Para hamis, sa kuan pa hamis pagka trabaho. Tapos na tapos na dito, mga kabarkads. Wala na yung pintura. Wala, wala, hindi na nila nilagyan ng bike lane dito, mga kabarkads, yung kulay blue. Yan, ang ganda na, mga kabarkads. Dito na side. Yun lang doon, mga kabarkads, oh. Yung dinaanan natin, tinanggal yung mga espalto siguro. Hindi nakapasar sa DPWH pag-inspection dito. May mga mali-mali siguro. Yan, tinanggal. Ipapalo up siguro yan. Mag aspalto naman ulit yan sila dyan. Kasi wala na yung machine dito eh. Umalis na. Yan kasi yung Davao River. Yan ang bilis doon. Matapos ito, mga kabarkads. Ang madaanan talaga ito, mga kabarkads, is dito lang. Yung dito na side. Yung madaanan papunta doon sa Roxas Avenue. Ang papunta ng R. Castillo is parang hindi pa yan magagamit, mga kabarkads. Ewan ko kung matapos nila yan sa 2025. Kung bilisan nila. Yan, mga kabarkads, siguro, mga kabarkads, ito na yung update natin dito sa Roxas Avenue, Roxas Rotonda na ginagawa ngayon. Yan, ini-inspection na siguro ito ng DPWH. May back job sila sa aspalto na uulitin ulit. Yan. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye.